At bago kami umuwi pa Laguna ay minabuti naming bisitahin sila Lolo at Lola. Aba, syempre ipapakilala ko sa kanila ang aking pinakamamahal na girlfriend. You know.
Lo, kamusta na kayo ni Lola? Dito. Dito, picture tayo. Dito, picture na. Okay, ready? 1, 2.
At nagsimula na ang aming lakbayin kasama namin ng aking pinsan na si Jeric. Shoutout sa iyo. Grabe yan, hindi takot bumiyahe kahit mag-isa. Saludo. At ayun na nga, kumain muna kami dito sa Bigs bago kami tuluyang sumabak sa umaatikabong traffic. Ano na, let's go.
I've been on this road for so long, I've forgotten where we're going, where we belong. I know it's
Tinawid lang naman namin ang kahabaan ng traffic mula Lupi hanggang sa Ragay. Buti na lang talaga nakamotor kami kaya smooth na smooth ang aming takbuhan. At eventually, naghiwalay din kami ng landas ng aking pinsan. Dumiretso na siyang Palaguna. Tapos kami ni girlfriend, biglang liko. Na ayan no, lumiko kami sa kanto dito. Kayo talaga.
Yeah, it's a long road to be alright. We took some wrong turns,
Andito kami ngayon sa bayan ng Ragay at pumasok kami sa isang looban na daanan. Actually, ang dulo nito ay mga beach resort at nanggaling na ako dito kasama ang aking mga kaibigan. Pero this time, kasama ko naman ng aking kaibigan. Meow! Ama ka na, Aris!
Hold me underwater, lift me up to a brand new day.
At matapos naming matumbok ang dulo ng daanan ay kumaliwa kami. Kitang-kita nyo naman, no? Shoutout sa inyo mga kids! At ilang kembot pa ay mararating nyo na ang pinaka-entrance ng resort. Oh, may nagbabasketball pa, oh. Shoutout sa inyo. Aba, talagang dumire-diretso. May ari ka, Aris. Ano na? Saan ka punta? Ayun, dumiretso ang buwak na sa mismong signage. Welcome to Tagparak Beach Resort.
We took some wrong turns, but we'll be alright. Yeah, it's a road to be alright.
And we are here sa
Saan?
Tagparak Beach Resort. Tingnan natin kung ano meron sa kanilang dagat.
Ay, malalim.
Wala.
Parang palalim na.
Hindi, ano siya, mabato. Ah, lalim agad oh. Ano to? Ayun.
Ang gamot na ako eh. Lalim na agad.
Buti na naka-sandals ka. Mabato siya, pero feeling ko magiging sandy banda dun.
Oo, pupunta pa tayo doon. <laughs> Pupunta tayo doon.
Ah, so dun mabato, dito sandy na. Tama, ang ganda oh. Kaso hindi nyo nakikita yun guys. Picture tayo.
Sobrang ganda.
Picture. Parang tubig ah. Ako, grabe.
Arkilado namin ang buong resort. Ganun tayo katindi. Pinaalis ko lahat ng tao para masolo ko lang si Maya. Eh, Diyos. Weekdays kami pumunta, kaya kami lang sa buong resort. Ang saya-saya.
Kumukulo, kumukulo. Uy, hindi mo pinay.
Maraming salamat po kay Ma'am Rhea, yung aming nag-assist sa amin. Thank you, Ma'am Rhea.
Salamat po.
Tara na, let's go. Sige po.
We took some wrong turns, but we'll be alright. Yeah, it's a long road to be alright.